Mo siya taba.
Eh, nandito po tayo ngayon ulit. Saan?
Saan?
Kasama ang nanay ko.
Ay,
Nasaan tayo ngayon? Nasaan tayo ngayon, Mama?
saan ba?
Anong lugar to? <laughs> Wala na.
<laughs> Sa Clark, Pampanga.
Nag Nasa Clark, Pampanga daw po siya.
Oo.
Ano gagawin mo dito?
Tatakbo.
Tatakbo o ma manonood lang?
<laughs> Manonood.
Manonood daw si Mami. Dito tayo ngayon sa Fit to Run Leg one. Dito sa... Tatakbo tayo ngayon ng twenty-one K. Bali, apat tayo ngayon. Mas marami yung support natin kaysa sa takbo.
Ah, wow, wow, wow.
Hanap yan. Binilang ka sana ni Mami.
Apo, ang four thirty po.
Ikaw talaga eh.
Assembly po alas kwatro.
Huh.
Ayun no, may kasama tayong Ashi oh. Mama, may bumati dyan kay Ashi, babae, runner.
Ano sabi?
Hinawakan pa nga eh. Tapos tinanong daw kung ilang taon na. Ay, ilang <laughs> ano. Ayaw daw maniwalang seven months na yung maliliit na Ashi na yan. Hmm. Ikaw ba manonood kay Diko Jay? Manonood ka ba kay Diko Jay? Boss, ano masasabi mo ngayon? Magsabi ka na ng huling habilin mo bago ang sakuna.
Isiran.
Bago malumpo ako, easy run lang.
Oh. Ah, di pinapangako mo ba na ngayon di ka na maliligaw?
Bundol na nga ako pag naligaw pa ako.
Ayun, ah, dinig nyo mga kaensayo, bundol na tatawagin natin dyan pag naligaw pa yan, ha?
Mhm.
Thank you, thank you guys. Six, five, four, three, two, one. Let's go, twenty-one K runners! Run safe, guys. Finish strong. See you at the finish line. Thank you very much for your support. Again, this is Fit to Run twenty twenty-three, the first leg of the trilogy.
Start na. Good luck.
Spotted. Yung first tsaka second. Sila yung may ilaw na motor sa harap. Abutan ako pa. Pero feeling ko malalakas yung lumaro ngayon. <laughs> Nasa second K pa lang tayo. Panlima pa lang tayo. Ayan yung third tsaka fourth. Mga two hundred meters. Tsaka one hundred meters. Tsaga-tsaga. <laughs> Yan guys, hydration. five K na. Silipin natin average pace. four eleven. Average pace na. Average pace natin. Doon sa five K. Fortunately, ang layo na ng pang-apat. <laughs> No? Para sa mga ngayon lang manonood ng laro sa Clark. Ito siya. Bago mag three K. May ahon na. Sunod-sunod to. Ahon lusong. Ayun o. Ganda dito. Presko. Sa lahat ng mga event na lalaro namin, dito sa Clark yung pinaka-presko. Tsaka mas challenging yung mga route. Kaya mas mahirap. <laughs> Kasi nga pala natin yung Vaporfly Next Percent two ngayon. Bali ngayon yung unang beses natin ginamit. Ito yung break-in. So far, pinagkaiba yan sa Profly ng Carbon X ko. Malambot. So, naninibago din ako. Nasana yata ako dun sa medyo matigas. So, tingnan natin. Update natin nine K na. four oh eight. Average natin sa nine K. Napakatatag na itong mga nasa unahan natin.
Mabilis na yung pacing ko na yun eh. Hindi pa rin tayo makalapit. Hindi ako nagkakamali, two hundred meters to. Yung port. Malalakas na. <laughs> Casino. Vlog to ng casino eh. Shout out sa mga nagkakasino. Balato. <laughs> Swiss Hotel. Yung baka ng pera ng mayayaman. <laughs> Tama ba? <laughs> Ewan ko. Wala sila dyan. Mapapansin nyo, napakadalang ng sasakyan. Kaya masarap talaga dito. Kung magkaroon ng sasakyan, sobrang bilis. <laughs> Kaya mag-ingat pa rin. four oh nine, oh nine, average natin. one, two, three. Dikit-dikit. <laughs> Ang lalakas. Morning! <laughs> Congrats sa inyo! <laughs> U-turn na! Morning!
Morning.
Oo, sarap naman saging. Okay. May saging, may tubig, oh, may taho. Ayan. Salad. At may mababait na. <laughs> Salamat po. Alam niyo ba na tagal ko na tumatakbo dito. Ngayon lang ako kumain ng saging. Tsaka ng bibingka. Kasi feeling ko layo naman na ng port eh. So, enjoy na lang natin. Feeling ko ito nga yung wall. Nasa kalabing fifteen, turning sixteen K. So, four seventeen average pace natin. Current pace natin, four fifty. Kasi nga, uphill to. Mahabang uphill. Wala siyang lusong. Straight siya. Puro uphill. Dilim eh. Hindi ako pamilyar. Pero sa niruruta natin, feeling ko ito na yung wall eh.
Eh, oh, mali ako. Wrong appeal eh. Wrong appeal. Ano naman? Kasi no. No-open. Ah. Ito na. Pagod na ako. Yeah.
Marathon on February twenty-sixth, twenty twenty-three at C D C. Sound, sound check. Yeah. Again, Smoke ten Half Marathon on February twenty-sixth, twenty twenty-three.
Ay, naano ko pa?
<laughs>
Ano yung, yung ano, yung nakakulay orange.
Okay lang yung panlima. Malayo naman kasi yung tatlo.
Yung nakakulay, yan, yan, yung nakakulay orange. Naka, nakalaban mo din sa Clark, di ba? Ayun yung ano, yung kabayan mo.
Mike! one forty-three? Ah, ang layo naman. Ayun no, spotted oh. Ayun oh, ang pogi oh. Spotted oh, pogi oh. Ah, congrats. Ha? Wasak.
Ay, na,
Oy, idol! Dali!
Nauna pa sila kay Kuya Roma. Malakas talaga yun.
Ayan, si Tita Mama na lang. Ano oras mo, Eric?
Si Kuya Roma ba? D C?
Ano oras mo, idol, ngayon?
Kulang to twenty.
Ayos. Una mo ba yung beses? Unang beses mo?
Unang beses.
Ah, ano naman ang masasabi mo, idol?
Ah, okay naman.
Kamusta? Bakit? Kuya Tom! Oh. Uy, ah, Tita ba? Bye! Ito, idol natin, no? Eric Lumibaw. <laughs> Ang hinihintay natin, si Roma at si Karome, yun ang nagbabakbakan. Ah, nagbabakbakan yung dalawa, isang senior versus bata. Tingnan natin kung sino mananalo doon. Magandang laban yun. Ha? Ikaw, sino ang ina-expect mo mananalo? Si Roma o si Karome?
Si Karome na lang.
Si Karome. <laughs> Okay, ha, since wala pa siya, magpapalo na lang tayo, ha? Paul, ikaw, sino ina-expect mo mananalo? Si Karome o si Roma?
Palagay ko si Oliver eh.
Si Oliver!
Palagay ko si Oliver ang nanalo eh.
Pa panalo si Oliver, na isahan tayo. Hindi tayo sinamahan. Ikaw, Mami, sino ang mananalo?
Ah.
Si Karome o si Roma?
Si Roma!
Si Roma daw. Okay.
one one na po, one one. Ah, ate, sino mananalo? Karomi, Roma?
Hindi ko alam yung takbuhan nila eh.
Mamimili ka lang.
Ah, siguro dun sa ano, parang sino yung mas matagal nang tumatakbo sa kanila?
Oh, si Karomi, okay. two one. Ikaw, Konsi.
Si Karomi din, siyempre.
Ah, patay tayo dyan. Mga senior pala itong mga to.
Batak na sa takbo yun eh.
<laughs> Ayun. Ito, inaanak ko to.
Praktisado yun.
Tignan mo.
Hmm, si Ate Ninya, oh.
Gulat ako.
Ate Ninya, oh. Tsa! Talo si Roma! <laughs> Talo si Roma! <laughs> Ayun po, ebidensya, wala pa si Roma. Roma, nasan ka na? Diyos ko, talo po siya ni Karomi. Talo siya ng senior.
Nauna siya ni Karome.
Asan na kaya si Roma?
Sa huli yan, nauna, na, nauna kami kay Karome kanina eh.
Ayan.
Nauna kami ni Roma kay Karome.
Ayan na po, kung may Finding Nemo, mayroong Finding Roma na. <laughs> Nasaan na kaya yun?
Wala, na ano yan doon sa wall.
Sad boy, oh. Ayan, oh. Ayan po, ayan po. Ayan, ayan, ayan. Fresh na fresh. twenty-one K finisher.
Pinulikat?
Sa tingin ko, hindi ka na naligaw ngayon.
Hindi. Pinulikat lang.
Ano ang oras mo ngayon? Ayun, oh.
fifty-five.
Oh, taras na. two fifty-five, oh. Naka-Garmin po yan.
Nasaan na yung pinagyayabang ni Arden na
Ma, Romansa. Just call me Boy Romance. Boy Romance. Ayan na, tapos na. Bali, panlima tayo, one thirty-two. Same pa rin. Feeling ko hindi ko naman na-break yung record. <laughs> Sandyan na po si